Tita Hada, wag!
Ha? Ikaw? Aray! Aray, sakit! Ano? Meron, pero...
Ayun, good! Let's go!
Ha? Oh, no!
Hoy, Godzilla, tumayo ka dyan!
Okay. Oh, thank you, thank you, thank you. Ah, sir, pwede sa kanan naman ho dahil lilinisin ko naman yung kaliwa. Ah, sige, sige pa, sige pa. Huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya. Ah, ganyan ho talaga dito eh. Thank you. Ah, sir, pwede nga umalis po muna kayo dyan kasi ipa-flash ko muna yung...
Lumayas ka na!
Ah, <laughs> hindi, hindi.
Sige lang, babawi ako.
Uy, uy, uy. Oh, ako? Kayo dito sa kakagigil, ha? Bawal ang uminom, pinagbigyan ko kayo. At bawal din ang mag... Pinagbigyan ko pa rin kayo. Dapat kanina pa nga kayo, dapat naka-check out, pinagbigyan ko na kayo. At ngayong nililigpit ko na yan, ako pa masama, kayo pa ang galit. Nakakainis na kayo! Ano? Ako po ay humingi ng pasensya, patawad at paumanhin na kung ako ay sa anumang paraan ay nakasakit ng inyong mga damdamin, ay nangangako na hindi hindi ko nabubuksan ang aking bunganga para magbigay ng walang kakwenta-kwentang sermon.
Hoy! Dito ka muna, ha? Tanda mo yung usapan natin. Ikaw muna mamamahala dito. Uh, Hoy! Siya nga pala. May naghahanap sa'yo sa four two two. Dalawang chicks. Siguro may utang ka rin doon, ano? <laughs> Hoy! Pero bumalik ka agad, ha? Walang tao sa front desk. Uh...
Well, hello there. Tita Hada, wag!
Ha? Ikaw? Aray! Aray, sakit! Oh! Ha? Oh!
Bumalik na tayo dito! Pagkakataon na natin to!
Eh, paano yung kasama mo?
Hindi, okay lang yan!
Okay lang! Eh, naglilibulo na kasama mo, okay lang!
Sabi! Bumalik tayo dito!
Paano yun? Teka, teka, sandali! Sandali lang, sandali! Uy! Uy! Sandali!
Oh!
Nakakasiguro ka bang okay yung kasama mo?
Okay lang yun. Maniwala ka sa akin.
Sigurado ka, ha?
Siya yan. Yung babae.
Sino kasama?
Hindi ko alam. Malamang kampo niyan. Sundan natin.
Mm.
Teka, teka, teka. Hmm, may alam ka bang bar dito?
Bar?
Mm-mm.
Meron, pero...
Ayun! Good! Let's go!
Ha?
Eh.
Oh, no!
Hoy, Godzilla, tumayo ka dyan! Ano ka ba?